Hey guys. So, pauwi na tayo. Nabili na tayo ng Downy. At wala yung Downy na gusto natin. Kaya, eto na lang. Hindi, takpan natin kasi hindi naman ako, baka naman, Downy. Sponsored. <laughs> Joke lang. Madaling araw na, 'di ba? Dami pa din tao dito. Ako lang yung unggoy. Diba? Sobrang dilim. Ang ganda ng langit. Ang ganda. Paano baliktarin 'to? Wait lang. Paano baliktarin 'to? Putang ina. Wala yung button ng ano, ah. So, ayan, pakita ko sana sa inyo. Ayan na lang, oh. Where, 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 where? That. I love that view, bro. Look at that view. Look at that view. Look at that shit. Lungkot ng puno na yun. Pinutol nila eh. Tangina eh. Tabi sana yan. Sobrang lawak ng ano niyan. Abot yung tawag doon, hindi ko alam sa taga Malilong yata. Inaano ng init. Pinutol nila eh. Ayan, malungkot tuloy tingnan. Putang ina, filter to, dilaw yung ipin ko. <laughs> Guys, so, andito yung mga barangay tanod. Tanungin ko kaya kung kumain na sila, ano. Tanungin ko, ano, parang gusto ko silang hamunin ng suntukan isa-isa. Lakas pa naman. Ay, Barbie. Tangina, minsan lang ako magkasakit pero solid to, boss. Bye-bye. <laughs>